Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So for today's video guys, matagal ako hindi nakapag-upload dahil nandito ako ngayon sa Baguio City at nandito ako sa Burnham Park dahil yun nga, at kailangan nating mamasyal guys at para tayo makapag-relax-relax lang. So kasama ko yung aking anak dyan, yan, itong naka-red. Tapos yun nga guys, at may napansin ako dito mga isda dito. So ngayon ko lang napansin itong mga isda na to kasi last year hindi ko nakita to eh. At dumadami na. Tingin ko ay ito yung mga tilapia. Kanina ang dami pero ewan ko ngayon kung makikita nyo. At ayun na nga, at ayaw nila magpakita no? So susunod na lang. So napakaganda ng panahon ngayon at kulimlim at napakasarap mamasyal dito sa Baguio City. So tara na, babalik na tayo sa aking backyard. So let's go!
At ayun na nga mga kabackyard, nakabalik na tayo dito sa aking backyard. So matagal din ako doon guys, mga 3 days din kami doon na namasyal at naglibang-libang. So mag-update muna tayo dito sa aking mga isda guys. At tong si Pomelo ko ay ready ready na sa pag-breed ulit at sana'y masundan ang ating mga binreed dahil papakita ko sa inyo yung update ko doon sa aking mga fry. At gustong gusto ko na makapag-breed dito sa ating bagong female na to. At kung mapapansin nyo guys ay napakaganda ng ating female. At sumusunod dyan ang ating isang kampa. Tapos meron pa tayo dyan mga ARC. Ito yung mga nag-molt na naiwan dito sa aking backyard. At siguro ista ko na lang muna to dito dahil may mga naghahanap sa akin online at baka magustuhan nila to para mas mabilis kong mapakita sa kanila, dahil doon sa aking tarpal pond o doon sa aking MB farm ay medyo mahirap hulihin kasi dahil malawak. Tapos eto, i-update ko kayo dito sa aking mga fry ng flower horn. At siguro mga ano lang guys eh, mga siguro mga 15 pieces lang yung natira. So hindi ko alam kung magbebenta ako ng fry nito, pero tingin ko ay baka i-grow outs ko muna to guys. At titignan ko kung sino yung may mga potensyal at doon tayo magbebenta. Pero hindi ko rin sure guys ha, kasi syempre kukunti lang eh, at sana may mga magaganda. So mamayang gabi i-update ko kayo guys dahil ako'y babalik ng trabaho.
At marami <laughs> tayong gagawin. Pero bago ako bumalik ng trabaho guys, ay meron ako ditong biniling mga feeds sa Cavite Tate Feeds. Yun, Tate Feeds. <laughs> Tate Feeds. So, alam nyo naman siguro kung ano yung Tate. So, yun yung brand nitong mga binibili nating mga PO1, PO2, PO3, PO4, PO5. So, eto na nga yung ating package. No? Nagulat ako guys kasi kala ko mga papel, pero yung pala binalot lang sa papel. <laughs> So, buksan ko muna guys para mapakita sa inyo. So, sa mga nagtatanong kung magkano yung ganito, kasi ano to guys, mga per kilo nabili ko. Nasa 93 o 97 ata per kilo. Depende sa ano ha, depende sa klase. Kung pag granules kasi o yung mga tinatawag na PO1 ay medyo mura yon guys. Tapos itong mga PO2 at PO3 same lang ng price, siguro mga nasa 95 ata yon. So ito yung mga ginagamit ko dito sa aking mga crayfish o sa aking mga ARC. Ito ang mga pinapakain ko sa kanila. At pinapakain ko na rin to sa aking mga goldfish, lalo-lalo na tong aking mga sinking pellets. Dahil pang-alternate ko kasi medyo mahal kasi yung mga pinapakain ko eh. Kasi ang pinapakain ko sa kanila ngayon yung hickory, yung purple. Doon sa aking ano lang ha, <laughs> sa aking breeder. So salin muna natin guys tong ating mga biniling feeds. So sa mga magtatanong, sa Lazada ko siya nabili. Bali search nyo lang yung Cavite Tate Feeds. At mabilis yung shipping nila. Wala pa ngang 2 days nasa akin na. Sa mga taga Cavite, siguro alam nyo kung saan yung pwesto nila, kung saan yung store nila. At napaka-secure ng pagkakabalot nila. So ito yung ating sinking pellets na PO3. Tapos ito yung ating PO1. Oh guys, oh. Kung sa mga nagtatanong kasi siyempre magsasabi, hindi naman masyadong mataas yung protein ng feeds. Pwede nyo namang haluan yan guys. Pwede nyo mag-mix o maglagay ng mga eggs o kaya gawin nyo <laughs> gawin yung DIY fish food para madagdagan ng protein o madagdagan ng vitamins yung inyong feeds. Siyempre sa mga magtitipid, ay sa mga nagtitipid katulad ko, ay okay na okay sa akin to. At yan nga, ilalagyan ko yung aking mga female na ARC na may eggs, yung ating mga buried na female.
At yung ating mga ano naman, tong ating mga goldfish ay sanay <laughs> naman kumain nito guys, kasi minsan pag yung nasosobran sila dun sa ating mga DIY o dun sa ating mga Tubifex ay ito rin yung mga binibigay ko. Bali ito yung parang panghimagas nila. Tapos hindi ko masyado mapakita sa inyo eh yung ating mga fry. So mamaya siguro papakita ko sa inyo guys. At ayan na nga si Kupas, oh, nagtatatalo na. So balik tayo mamaya guys. So yun na nga guys, at kauuwi ko lang galing trabaho. So pakita ko sa inyo, at ngayon ko lang din sisilipin to guys kung ano ba yung itsura nitong ating na-breed. So ito na nga guys, at unang-una at tumapat sa akin, meron tayong isa ditong Thai silk. Ayan, ito tong malaki. Ayan, so meron agad tayong Thai silk at sana'y maging male dahil mga isa sa paborito kong alagaan yan, yung ganyan, yung mga Thai silk. Dahil gusto ko din mag-keep ulit nun. Dati meron akong mga Thai silk dito na mga monster cock na kalinyada ng aking breeder na si Pomelo. Pero yun nga, at syempre kailangan natin ng pera at marami tayo pangangailangan, kaya naibebenta natin. At ayun nga pala guys, meron akong binili na waterproof coating na gagamitin ko doon sa aking mga styro tub dahil meron ako dong 4 na piraso na nabakante dahil may mga leak. At hindi ko alam kung anay ba yung bumutas o anong insekto. At sa mga napanood ko sa YouTube, ito yung ginagamit guys. Kaya susubukan natin kung magiging effective nga. Dahil ngayon pa lang ako magta-try nito. So sa susunod nating video guys, ayun yung magiging topic natin. At ipapakita ko sa inyo kung paano yung magiging proseso. At baka meron ng mga nakagamit dyan guys ng gantong waterproof coating. Comment na kayo dito sa aking video. At hanggang dito na lang muna ang aking video guys. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Maraming salamat po. Peace out.